Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Sean Rivera at ako ay nandito upang ibahagi ang pangunang kabanata sa nobelang isinulat ni Doctor Jose P. Rizal na Noli Me Tangere. Ang kabanatang ito ay pinamamagatang Ang Pagtitipon. Ito ay ang talasalitaan para sa kabanatang ito. Ang alkalde ay mayor, ang porselana ay magandang kutis, ang kalansing ay tunog, ang kubyertos ay gamit sa pagkain, ang bulwagan ay gusaling pinagtatanghalan, ang adorno ay palamuti, ang kura ay pare, ang paisano ay katulong, ang erehe ay taong di sumasang-ayon at ang batid ay alam. Ang mga tauhan sa kabanatang ito ay sina Padre Damaso, Kapitan Tiago, Tia Isabel, Padre Sibyla, Padre Tiburcio at si Doña Victorina. Isang marangyang salo-salo ang pinag-anyayahan ni Don Santiago de los Santos na higit na popular sa taguring Kapitan Tiago. Ang handaan ay gagawin sa kanyang bahay na nasa Kalye Anloague, ang karatig ng Ilog Binundok. Ang paanyaya ay madaling kumalat sa lahat ng sulok ng Maynila. Bawat isa ay gustong dumalo sapagkat ang mayamang kapitan ay kilala bilang isang mabuting tao, mapagbigay at laging bukas ang palad sa mga nangangailangan. Dahil dito, ang iba ay nababalino kung ano ang isusuot at sasabihin sa mismong araw ng handaan. Nang gabing iyon, dagsa ang mga panauhin na gaya na dapat asahan. Puno ang bulwagan. Ang nag-iistima sa mga bisita ay si Tia Isabel, isang matandang babae na pinsan ng may bahay. Kabilang sa mga bisita sina Tenyente ng Gwardiya Sibil, Padre Sibyla, ang kura paroko ng Binondo, si Padre Damaso na madaldal at mahayap ang mga salita at dalawang paisano. Ang isa ay kararating lamang sa Pilipinas. Ang kararating na dayuhan ay nagtatanong tungkol sa mga asal ng mga katutubong Pilipino. Ipinaliwanag niya na ang pagpunta niya sa bansa ay sarili niyang gastos. Ang pakay ng kanyang paglalakbay ay upang magkaroon ng kabatiran tungkol sa lupain ng mga Indio. Nagkaroon ng mainitang balitaktakan nang mabanggit ng dayuhan ang tungkol sa monopolyo ng tabako. Nailabas ni Padre Damaso ang kanyang mapanlait na ugali. Nilibak niya ang mga Indio. Ang tingin niya sa mga ito ay hamak at mababa. Lumitaw rin sa usapan ang panlalait ng mga Espanyol tungkol sa mga Pilipino noong mga nakalipas na araw. Mapanlibak si Padre Damaso, kung kaya't iniba ni Padre Sibyla ang usapan. Napadako ang usapan tungkol sa pagkakalipat sa ibang bayan ni Padre Damaso, pagkatapos ng makapagsilbi sa loob ng dalawampung taon bilang kura paroko ng San Diego. Sinabi niya kahit na ang hari ay hindi dapat manghimasok sa pagpaparusa ng simbahan sa mga erehe.
Pero ito ay tinutulan ng tenyente ng Gwardiya Sibil sa pagsasabing may karapatan ang Kapitan General sapagkat ito ang kinatawan ng hari ng bansa. Ipinaliwanag pa ng tenyente ang dahilan ng pagkakalipat ni Padre Damaso. Ito umano ang nag-utos na hukayin at ilipat ang bangkay ng isang marangal na lalaki na napagbintangan isang erehe ng pare dahil lamang sa hindi pangungumpisal. Ang ginawa ay tinuturing sa isang kabuktutan ng Kapitan General. Kung kaya, inutos nito ang paglilipat sa ibang parokya ang paring Pransiskano bilang parusa. Nagpupuyos sa galit ang pari kapag naalala niya ang mga kasulatang nawaglit. Iniwanan na ng tenyente ang umpukan pagkatapos nitong makapagpaliwanag. Sinikap ni Padre Sibyla na pakalmahin ang loob ni Padre Damaso. Lumawig muli ang talayan. Dumating ang ilan pang mga bagong panauhin. Ilan sa mga ito ay ang mag-asawang sina Doctor De Espadaña at Doña Victorina. Ang kabanatang ito ay maiugnay sa mga suliraning hinaharap ng mga Pilipino sa lipunan tulad ng kahirapan, kawalan ng trabaho at kawalan ng sapat na serbisyong pangkalusugan at edukasyon. Sa kabila ng pagbabago ng mga panahon, marami pa ring mga suliraning hinaharap ang mga Pilipino na maaaring maiugnay sa mga suliraning nais bigyang diin ni Rizal sa kanyang nobela. Muli, ako si Sean Rivera bilang tagapagbahagi ng nilalaman ng pangunang kabanata sa nobelang isinulat ni Doctor Jose P. Rizal na Noli Me Tangere. Maraming salamat po sa pakikinig.